Chinkee, anong mas patok na negosyo? Sari-sari store or food stall? Saan mas mabilis ang kita? Kung gusto nyo malaman, you got to watch this. Ano magandang ilagay business? Tindahan, ihawan, or karenderya? So, pros and cons, pag-uusapan natin at anong tamang way on how we can make the right decision. I'm sure marami po sa inyo torn, no? Especially if you want to start a business, torn between two lovers. Yes, isn't like a fool. Loving both of you is breaking all the rules. Next naman. So, evaluate na po natin, i-identify na po natin ang inyong mga haka-haka at maliwanagan na kayo. Let's start with the sari-sari store. Ang ano po ang pros ng sari-sari store? Number one, versatile. Marami siyang produkto. Meron siyang kape, di ba, noodles, pagkain, yosi, tapos meron siyang yung 3-in-1, lahat nandun, shampoo, di ba? Para kang mini grocery. Oo. And then kagandahan din po niyan, you can also offer convenience, especially sa mga kapitbahay mo, yung mga target market mo. And then maganda yan, kahit na sabihin po natin, hindi kalakihan po ang benta, pero steady ang income, steady. Siguro pwede kang bumenta kung talagang maganda yung community mo, nasa 1,000, 2,000, 5,000 pesos a day. Not bad, di ba? And just to give you a perspective, ang sari-sari store po can easily, easily net, ha? Minimum 10% pataas yan. May mga products na mas mataas, no? Lalo na yung mga candies yan, matataas po mga profit margin yan. Okay, and then, so ang ibig sabihin po niyan, pag bumibenta kayo ng mga 1,000, 100 kita mo, 5,500 pesos ang kikitain mo per day. Ang cons naman po nito ay ito, yung parang ang daming produkto. Inventory management. Number two, as your business increase, whether you like it or not, magdadagdag ka na magdadagdag produkto, limited space. At the same time, number three, kung ikukumpara po natin ang pagkain sa mga FMCG or fast-moving consumer goods po, mas maliit po ang profit margin po compared to food. Now, let's go on to the other side naman. Pagkain o karinderya, di ba? Ang kagandahan po ng karinderya, number one, eh, simple lang. I'm sure naman may lutuan na tayo sa bahay. Pwede ka naman lutong bahay, tapos bili ka lang ng kaldero sa labas. Pagkatapos niyan, yung parang, ano lang, ang tawag nun, bubukas ka lang ng mga basta yun na lalagyan ng ulam. Okay? I-type nyo na lang kung ano yun. Nakalimutan ko tuloy. No? Pwede kang mag-offer ng mga ganong pagkain, mga turo-turo. And then, mas maganda po ang margin sa pagkain, just like what I mentioned. Minimum, ang pwede mong kitain niya sa 50 to 100% based on your ano. Like for example, 100 pesos ang puhunan mo dyan, pwede kang kumita ng mga 50 pesos or 100 pesos. Depende kung anong produkto na iyong binibenta o niluluto. And then, ang kagandahan niyan, pag ito ay pagkain, uulam, Mas wide ang market. Wide ang market because everyday maraming kumakain. Lalo na kung may mga ibang tao ayaw na talaga magluto at bibili na sa'yo ng ulam, parang magiging regular na siya. Ano naman po ang cons? Ang cons naman yan, syempre, ang daming preparation. O, ito lang ha, mamamalengke ka, lilinisin mo, gagayatin mo, luluto ka, hahain mo, tapos magtatakal ka. Yun, ang dami. Compared to sari-sari store, wala ka ng preparation doon kasi bibili mo lang. Ang isa pang cons po nito, di ba? Ang pagkain po ay nasisira. O pagka hindi mo na na-serve, di ba, for the day, hindi mo na pwede i-serve tomorrow kasi baka mapanis na, di ba? So, isa pang ano, syempre concern, kailangan marunong ka rin magluto, di ba? At kung hindi ka marunong magluto, yun na. Compare again to sa sari-sari store, kahit na hindi marunong <laughs> magluto yung tao, basta marunong lang magbenta at marunong na bumili, di ba? Pwede pang tuloy-tuloy pa rin negosyo. Kaya kung titignan po natin, may pros and cons po. Kaya kung titignan po natin, ano po ang chances na magtagumpay ang sari-sari store? It all depends on the location and the product selection. Oo, maganda ba lokasyon mo? Maratao ba? Tapos yung mga produkto na meron ka, yan ba gusto ng mga tao? Di ba? Ano naman yung pwedeng ikalugi ng sari-sari store? Ang pwede naman ikalugi naman ng sari-sari store, yung ito lang po, pautang. Madami ako nakitang sari-sari store ang nagsasara dahil nga hindi na kayang makakope up dahil nga yung mga taong nangutang hindi po nagbabayad. Wala na sila pang ikot ng puhunan. Or mismo nagagamit ng may-ari ang loob ng laman ng sari-sari store. Ngayon naman, ano naman ang highly chances na maging successful naman po ang food stall? Yes, depends on the food, syempre, na hinahain mo, food, price, taste, yan po ang kailangan po natin i-consider. And then also, ano naman likelihood naman baka magsara naman ang isang food stall? Syempre, pagka walang <laughs> kumakain, at the same time, hindi nagustuhan ng pagkain mo. At pwede rin, kung ikaw ay nagpapautang, eh, pwede rin kayo magsara dahil sa utang. Kaya kung titignan po natin, kung ano pa talagang mas maganda at bagay po sa iyo, kung gusto mo ng less hassle, less hassle, wala ka na isipin, di ba, magsari-sari store ka. Pero kung gusto mo naman, ikaw may personal touch ka, may time ka naman, gusto mo talaga magluto, magkarinderya ka. Ultimately, ang decision po ay nasa tao na talagang anong babagay sa'yo. Sa pagkakataon na ito, I hope na naliwanagan kayo kung anong mas maganda, anong babagay po sa inyo.
Good morning nga pala mga Suki Loves, Love Loves, mga ka-SSS ko dyan. Ngayon, alam na natin yung mga sinasabi ni Idol Chinkee Tan about sa mga tips kung alin ba yung nababagay na negosyo para sa atin. Kahit naman alin yung piliin natin, as long as nag enjoy ka sa gagawin mo na negosyo, focus ka lang para mas mapalago mo ito. At ito nga yung masasabi ko na tips, huwag na huwag magpapautang kasi yun talaga yung isa sa mga sanhi kaya nalulugi ang sari-sari store mo. Hanggat maaari, iwasan mo na magpautang. Ipaliwanag mo na lang ng maayos na hindi sila pwedeng umutang sa sari-sari store mo kasi paikot-ikot lang yung puhunan natin dito. Siguro naman maiintindihan nila yun, di ba? Kaya thank you for watching. Please follow, like, and subscribe!